Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Biyernes, ika-15 ng Setyembre sa taong 2023. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang low pressure area na huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa layong 405 km hilaga-hilagang silangan ng Itbayat, Batanes. Hindi ito inaasahang maging isang ganap na bagyo at inaasahang nasa labas na ng PAR ang LPA sa susunod na 24 na oras. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga isolated na pag-ulan at localized thunderstorms ngayong araw. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Biyernes ay maglalaro sa 25 hanggang sa 32 degrees Celsius. Maaari namang umabot sa 38 degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa 0 hanggang 7 kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog kanluran. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako si EJ Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.